Kawalan ng disiplina ng mga tao sa pagtatapon ng basura, isa sa nagiging dahilan ng pagbaha sa ilang lugar sa bansa ayon sa DENR. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Elmar, iginiit na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na isa sa dahilan ng mga pagbaha sa bansa ay dahil sa kawalan ng disiplina ng ating mga kababayan sa pagtatapon ng basura. Sa pagtatanong ng DZXL RMN Manila, kasabay nga ng isinagawang signing ceremony sa pagitan ng Metropolitan Manila Development Authority at DENR, sinabi ni DENR Assistant Regional Director for Management Services, Erlinda, na pahirapan pa rin sa mga Pinoy ang tamang pag-segregate ng mga basura. Hindi naman na nagkulang ang pamahalaan para sa mga paalala dahil tayo rin naman ang babalikan lalo pat panahon na naman ng tag-ulan at kaliwat kanan na naman ang mga pagbaha. Narito ang kanyang pahayag.
Marami tayong ginagawa sa government na projects. We continuously, continuous yung ating public awareness sa mga tao natin, at the same time down to sa barangay level. But still, napapansin natin, yung mga tao natin, they were not able to practice like segregation of waste. Napaka-importante nun na we really have to segregate ano yung nabubulok at di nabubulok. But continuously, nakikita natin, kaya nga down the line, dapat sa education pa lang ng bata na ano na natin yung discipline sa pag-ano ng basura. No? Hindi nakikita natin kasi parang ang nangyayari, continuous yung ating pag-educate sa kanila, continuous yung ating mga programs, we're spending a lot, but still, parang nakita natin yung mga tao, hindi sila nag-i-improve. Tapos pag nagkakabaha, di ba sir, parang government lagi ang
Samantala, tiniyak naman ng DENR at ng MMDA na paiigtingin pa nila ang kampanya kontra waste segregation at mga programa para mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran di lamang sa Metro Manila maging sa buong bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.